Mag-special shout out tayo, Boying Remulla!
Yes!
Putang ina mo ka! Ang banal, banal, banal ng pangalan mo, pero asal demonyo ka!
Tama!
Kung gaano kapangit ng pagmumukha mo, sana binawi mo na lang sa pag-uugali. Pero, kinota mo ba?
Tama!
Mahihiya maging si Satanas sa'yo. Barzaga and speak your voice. Dapat matapos na ang kagaguhan ng Marcos administration.
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Panahon na para putulin ang sungay mula sa pinakataas-taasang sangay ng gobyerno, which is the executive branch of the Republic of the Philippines, which is President Ferdinand Marcos Jr., his wife, Liza Araneta Marcos, his cousin, former House Speaker Martin Romualdez, down to their last minions in the Congress and in the Senate. Again, I am not here to talk about how much money they robbed from us because it's so apparent and it's so obvious. Alam natin yan lahat. They're so famous for being so magnanakaw from the Congress to the Senate, from the DOH to the DPWH to the Bureau of Customs to the Bureau of Immigration. Lahat ng sangay ng pamahalaan, ninanakaw nila ang pondo instead na magsilbi sa bayan. Ang kakapal ng mga pagmumukha. Ang sabi ko nga noon sa batasan, magnakaw ng magnakaw ng magnakaw kayong lahat. Dahil kahit matiisin ang mga Filipino, may sukdulan ang pagtitiis at galit ng mga Filipino. At huwag na tayo maghintay ng susunod na taon. Ito na ang sukdulan! Tayo nang wakasan ang pamumuno ng isang incompetent drug Adik na puppet president of the Republic of the Philippines. Mi amor patria Pilipinas! Kami ang mga Pilipino, kahit gaano kaliit ang aming boses, kami ay titindig upang protektahan, pangalagaan, at ipagtanggol ang buhay, ang bukas, at pangarap ng bawat isang Pilipino na lumalaban ng patas.
Yes!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Reset PH! Lahat ay dapat mag-resign. Kongreso, Senado, Pangulo. Lahat ng may kabulastugan sa pagsiserbisyo publiko. Lahat dapat mag-resign. They have every obligation to restore the public trust of the Republic. Dahil trabaho nila yon.
Yes!
We are not asking for too much. That is exactly their role as a public servant. We should normalize demanding for something that we deserve dahil tayo ang nagpapasweldo sa bawat isa sa kanila.
Tama!
Mag-special shout out tayo, Boying Remulla! Putang ina mo ka! Ang banal, banal, banal ng pangalan mo, pero asal demonyo ka!
Tama!
Kung gaano kapangit ng pagmumukha mo, sana binawi mo na lang sa pag-uugali. Pero, kinota mo ba?
Tama!
Mahihiya maging si Satanas sa'yo. You will fucking dethrone Satan himself because you are so fucking evil. Now, ito ang babala ko sa lahat ng mga politiko. Yes, the numbers here are not overwhelming. But alam ko, you are so fucking scared. Because the rallies, despite of your machineries, despite of your pera na pera namin, despite of your BBM vloggers na bayad galing mula sa taxes namin, despite of your manipulation of public opinion through the manufacture of troll farms, To manipulate public opinions, hindi namamatay ang mga rally.
Tama!
Dahil ang mga Filipino ay hindi bobo!
Tama!
Maalam kami sa YouTube University, mga putang ina niyong lahat. At ito ang tandaan nyo. Yes! Tonight, ang daming tumatawa sa social media. Mga trolls, dahil kukunti lang daw tayo. Yes! The numbers here are overwhelming. But the general sentiment of the Republic of the citizens of the Republic of the Philippines is overwhelming enough that it will not die very soon. And one day, those fucking rage of the abused Filipino people will call upon you. At siguruhin nyo na lahat, pati pusa at aso nyo, isasakay nyo sa private plane nyo, mga putang ina kayo.
Yes!
Mamatay na silang lahat, mga putang ina!
Maraming maraming salamat po, kapatid na Amor. Ayan, napakinggan nyo kung gaano niya ipagtanggol ang inang bayan.
Ah! Eto! Ano to? Ano to?
Tuturuan ko kayo kung paano kumanta.
Oh! Ah!
It's a marching song. Hindi nyo lang binabasa in between the lines. But if you try to read between the real lyrics, you will know that this is a marching song. What's the song? No, I forgot the song. I forgot the song. I mental block. Let me see. What was that again? No, it's not meow, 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 meow. Maghintay kayong lahat! Naghihintay nga kayo pa kailan bumaba si Marcos? Maghintay kayo. Have a little patience here. Where is it? Where is it? Okay.
Paano? Dinupong, pinapinasok mo.
Na hindi mamatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay, sigaw ng bayan, lumaban na, mga Marcos, durugin na. One more time! Kami ay apoy na hindi mamatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay, sigaw ng bayan, lumaban na, mga sakim, durugin na. Thank you.
Palakpakan po natin, Miss Amor!
Amor Patrio! Alam niyo